Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, pagkakakilanlan ng dalawang N P A na nasawi sa engkwentro sa Northern Samar, tukoy na ng militar. Department of Justice, tatayong abogado ng gobyerno sa habeas corpus petition ng mga Duterte. Stand-up comedian na si Gold Dagal, nakatanggap umano ng death threats bago pinatay sa Pampanga.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Tukoy na ang pagkakakilanlan ng dalawa sa tatlong miyembro ng New People's Army o N P A na nasawi sa serye ng engkwentro laban sa militar sa Mapanas, Northern Samar kamakailan. Batay sa ulat ng eighth Infantry Division ng Philippine Army, kinilala ang dalawa na sina Ronnie Pajares alias Badora o Totoy mula sa Eastern Samar at Edmond Oros alias Dalisay mula naman sa Lapinig, Northern Samar. Ang dalawa ay parehong miyembro ng Team two, Squad one, Front Committee fifteen, Sub-Regional Committee Arctic ng Eastern Visayas Regional Party Committee. Naihatid na sa Gamay Northern Samar Funeral Homes ang dalawa habang hinihintay na makuha ng kani-kanilang pamilya. Umapela naman si Major General Adonis Ariel Orio, commander ng eighth I B sa mga natitirang rebelde na talikuran na ang armadong pakikibaka. Kinumpirma ng Department of Justice o D O J na sila ang tatayong abogado ng pamahalaan sa inihaing petisyon ng mga anak ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Korte Suprema. Ito'y matapos tumanggi ang Office of the Solicitor General na irepresenta ang gobyerno sa naturang petisyon. Ayon kay Justice Secretary Crispin Remulla, binigyan na sila ng kapangyarihan ni Executive Secretary Lucas Bersamin na sumagot sa habeas corpus na inihain ni na Paolo, Sebastian at Kitty Duterte. Naisumite na rin anya nila sa Supreme Court noong Lunes ang kanilang mga sagot ukol sa issue. Sa inilabas na kopya ng Supreme Court, hiniling ng D O J na huwag pagbigyan o i-deny ang petisyon ng mga Duterte dahil wala ng saysay at kulang sa merito ang hiling na ibalik sa Supreme Court ang dating Pangulo. Samantala, sinabi naman ni Remulla na done deal na o wala na silang kakayahang mapauwi ang dating Pangulo dito sa Pilipinas dahil umuusad na anya ang hearing sa The Hague sa the Netherlands kung saan pansamantalang nakakulong si Duterte. Isiniwalat ng ina ng nasawing stand-up comedian na nakatanggap ng death threats ang kanyang anak na si Gold Dagal bago ito pinagbabaril sa Pampanga noong March fifteen. Giit ni Jocelyn Cruz, mga taong ipinagmamalaking malapit sa Diyos pa umano ang nasa likod ng pagpaslang sa kanyang anak. Dagdag pa niya, isang hired killer ang bumaril sa kanyang anak na ikinasawi nito.
Base sa ulat ng pulisya, tatlong hindi patukoy na individual ang sangkot sa pamamaril sa tatlumpu't walong anyos na biktima sa loob ng isang beer house sa Angeles City. Inilunsad ang dragnet operation para tugisin ang mga suspect habang iniimbestigahan pa ang motibo sa krimen. Si Dagal ay nakilala sa kanyang estilo ng pagpapatawa at dark humor nito na kadalasang tumatalakay sa socio-political themes at mga paksang maituturing na tabu sa lipunan. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, palagi niyong kasama sa bawat pagputo ng balita.